For today's video, guys, maghakot kami ng buhangin, maghakot ka ng sabi ko Tagalog sa hakot. <laughs> Maghakot kami ng buhangin, guys, no, para tambak doon sa parkingan, guys. Guys. Oh, Kyong. Kahoy na to na. Sinso. Kung siguro na talisay man na. Okay, ito ko na kay way kahoy dito. Ano bitaw ni?
Ay, oo.
Ah. Dili siya. Hinagdong ba gabok na kayo? Ha? O pwede lagi ni. Muka ni. Mugbuon lang pagkuan. Pagputol. Sa katagya wala lagi ano kay ano ni.
Biya mo ra gikan.
Sagdada. Agay kuha na to tong sinso. Karon ba isa ka biyahean? Lalo no sinso. Ah, guys, nakakita kaming kahoy, guys. So anod, guys, para gawing panggatong. Ayun oh. Ang haba. Kukuha kami ng sinso, guys. Hello! <laughs> 40 days video, guys, 40 days <laughs> video. Maghakot. Ang ganda ng ano dito, guys, oh, tabing ilog. Ito ang buhangin, guys, oh, magandang buhangin. Tingnan nyo, guys, sa sapa namin. Maganda ang buhangin dito, guys. Ayan. Magkuha kami ng sinso tapos ipadapli namo na. Patay basig mahilot na pud ko na bugoy. Para sa una. Abot pagit sa Saudi, nagkapahilot ko kutro. Hakot-hakot gyapon balas. Na, kapahilot <laughs> yung ni karon. Buslot na ko kayo, uy. <laughs> Ayun guys, nag ano. Ayun guys, so pamangkin ko si Tagboy. Yung si S si AC4, guys, si AC4. Tapos yung bali-bali ko nga, bugoy kayo. <laughs> Si Bugoy. Si Bugoy ang body-body. <laughs> Ayun guys, maghakot mi. For today's video kami ngayon.
Si! Tungas na! Ay. <laughs> Wa man na guyuran. Wala man na. Ano? Okay, guys. Marami na kami na ano guys, oh, sako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 na kasako guys. 31 kasako. Oh, ang dami sa isa 30. Tabing ilog guys, tabing ilog. Daghan po ilang pagkaon goy, si litson lang. Oh, wala kakawan goy. <laughs> Wala mo mabinli. For today's video. Elephant. Gamot ba to guys, yung elephant? Ano? For today's video kini karon guys kay na
Guys,
no, kami ng 31 no? 31 ka sako, 30 ka sako no? 30 ka sako guys, grabe. Basta kay tiyan-tiyanan gini karon palaos. <laughs> Grabe bugata. Bugata man kay na guy. Bawas-bawas na. Sige, ayun si AC4 guys, so una. AC4 guys, AC4. Sunod si Si Bugoy. Si Bugoy lihayan, no? Grabe, lihayan na. Tapos si Tagoy de la Peña, bugat kay na, di na mo dala oy. Ayan guys. Ayan na guys. Bugat lagi kay na. Alok dohon di ay. Ayun, ako na po sunod guys. Ano, lalawom lagi di magsilbi na. Balik na lang kami guys. Ayun. May dala na kaming kuan guys, so kasi dala kami ng gabas ngayon. Parang kalapok yung daanan namin guys. Parang kalapok. Grabe kalapok. Ano? May mga kangkong guys, gabi. Daming kangkong oh. Mga gulay. Ah, <laughs> poy poy. Popoy. Yes. Oh! Gupitan guys, oh, gupit. <laughs> What? Oh. What? <laughs> What's out ah? For today's video. <laughs> For today's video. Guys. Okay. Sobrang putik-putik lagi guys. Yan o. Makulit yung mga tropa ko, mga kabataan guys. Kasama ko si Isipor, pamangkin ko, at saka yung anak ng pinsan ko. Si Bugoy. Yung body-body ko ng bata pa guys, na naghakot kami ng buhangin. Yan din ang gaano ko maghakot ng buhangin. Ngayon, binata na. Ito yung sagingan ng kapatid ko. Hindi nalinisan kay busy siya sa garden niya. Naglalagari pa ng kahoy ko para sa tindahan. Sobrang busy ng kapatid ko guys. Ayan. Oh, sobrang lapok. Sobrang putik pala.
Oh, shout out! Shout out! Anak ng pinsan ko guys. Nag-ano ng mga alaga. Pagkalawom kayo guys lagi. Lawom kayo. Malalim, sobrang lalim. For today's video. Ayan. Sobrang lalim doon. Sarap manguha ang kangkong dito guys. Manguha akong kangkong dito guys. Gugulayin ko. Ang dami. Ano? Ang dami guys. Ang dami kangkong. Dapat dito ako dadaan. Dito. Ngayon dito na ako dadaan. Dito ako dadaan guys. Dito, dito pala oh. Dito. Dito. Mga gulayan to dito guys. Dito sa pinsan ko wala na. Ano to dito? Sitaw. Dati. Yung dito naman sa kabila yung sa kay Buto, yung bata-bata ko dati. Yung ano, ayan oh. Daming bunga ng kundol siguro to. Buko. Ayan oh. Ang dami oh. Ayan oh. Ang daming bunga. Ayun. Ang daming bunga. Ito, sarap-sarap nito ng ano. Manguha ako nito. Yung talbos. Sarap nga ito. Yan ang paborito ni partner. Ayun, dami bunga talaga guys. Oh, tingnan nyo guys. Dami-dami bunga. Yan oh, yan oh. Yan oh. Dami. Ang daming bunga, grabe. Yan oh. Dami, napakarami. Pero maliliit pa siya. Sarap. Sarap gulayin. Ayan guys, lalim ng <laughs> lalim guys, ang lalim. Ayan, nangaligo na. Nangaligo na guys, nangaligo. Eh, Richard naman ang nag ano, cutting ng kahoy. Richard yung pamangkin ko guys, Richard. Yung isa si Bugoy. Ayan. Balik kami guys. Sobrang bigat talaga guys, grabe.
Ayan. Meron si EC4, oh. EC4! Ayan guys. Nahakot namin kahoy guys, oh. Ayan. Panggatong guys. Meron pa doon. Dalawang, tatlo. Dalawa pa doon. Sobrang bigat guys. Grabe, as in mabigat siya. Patuyuin muna ito bago kating-katingin ng kuan. Siya guys, no? Nature. Nature. Nature do. Tapos natambak. Ayan, tambak namin kanina guys. Tapos yung garahean natin, tapos na. Ayan. Yung tindahan na ginagawa ngayon. Ayan siya. Ito yung terrace natin guys. Ito yung isang motor ko guys. Okay na siya, andar na siya. Yan. May kakabit pa ako guys, oh. Ito yung sala, oh, terrace natin guys. Ito yung terrace natin. Nagkalat ang aking damit dito. Ayan. Ang ating terrace natin guys. Saka ito yung parkingan ng motor natin. Ito yung parkingan ng motor natin guys. Yan. Yan. Isang motor. Isang motor. Isang motor doon. Ito. At saka yan. Yan siya. So yun guys, no, maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. Ito yung ating foreman guys. So, foreman, how are you? <laughs> How are you ga? Ayan ang ating foreman guys. Si Dudong Elwed. Ayun, si Dudong Elwed yun guys, yung foreman natin. So yun lang guys, no, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ang ating magagawa dito, tingnan natin itong magagawa dito. Yung magagawa natin. Ito yung sala natin guys. Sobrang kalat yung tindahan na yan. Yan ang kwarto. Yan.
Ito naman yung hapagkainan. Ito yung unang one, lababo. Ito yung pangalawa. Uy, magagawa natin guys. Uy! Oh. <laughs> Ayan guys. So yun lang guys na maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. Tapos na tayo sa ating pagmaghahakot. Masyadong kalat pa guys. Ayan. Ayun lang guys. Bye bye.